Maray na banggi, mga Kabicolana. Uni naman ngani kita, mga Kabicolana, nagduman ngani kami sa lumihan ning mga tugang ko, mga Kabicolana. Marulumi ngani kami kayan, mga Kabicolana, masiramon yan, mga Kabicolana, ay talaga naman. Masandok na ngani kayan si Kabicolana nindo, mga Kabicolana, ta makakan na ngani kita. Ta lasahan ta man ngaya ang lumi nga igdi sa Liboro. Ay, buray ni kapong siramon ngaya kaiya. Si Kabicolana nindo, mga Kabicolana, layason na naman ngani. Kung bakong dagat, bukid, lumihan, buray ni kapo iyan. Ayos lang yan, mga Kabicolana, ta tugang man ang kaibahan, bakong bata. Subas sana. Maurag man kuta maglumi-lumi, mga Kabicolana, lalo na kaiba mo si bata-bata mo, ay buray ni kapo iyan talaga. Tapos libre niya pa, ay buray ni kapo, talagang siram. Masiram talaga, basta libre, syempre man. Lasahan ta na ngani, mga Kabicolana, yung lumi na yan. Kung masiram man talaga, buray ni kapo. Yun nga mga tugang ko, mga Kabicolana, oh. Maski mainit, subo sana. Talagang bakbak man na maray. So, yun lang ngani, mga Kabicolana. Bye-bye!